Guys, kain tayo guys. Ito guys, oh. Pinadala ng boss namin guys. Sobrang siksik guys yung laman tsaka yung halo guys. Ito nyo guys, hipon. Overload guys. No? Shout out pala sa boss namin guys, Ma'am Didi. Oh, takpan na muna natin guys. Tira natin sa iba yung guys. So, ito na guys, oh, yung bawasan na guys. Tapos ito guys yung sa atin guys. Oh. Tapos may lechon baka guys. Doon rin yung sa boss namin galing guys. Shout out kay Ma'am Didit guys, no? Sa boss namin. Sobrang bait. Ito guys, sobrang solid guys, no? Para siyang kan guys, ano, kita nyo guys. Para siyang may hot sauce tayo guys. Para siyang kan guys, sinangag, no? Maraming sahog. May hipon. Tsaka ito guys, oh. Tingnan nyo to. Sarap guys. Malutong. Malutong na hindi ko ma-explain yung lasa guys. Masarap talaga. Minsan lang tayo makakain ng ganito guys. Maraming salamat guys, no? Maraming salamat sa boss namin. Tapos ito guys, lechon baka to guys. Sarap rin guys. Sarap talaga magkaroon ng boss guys na mabait, no? Ikaw lang talaga mangayaw dito guys. Pagkain. Lechon baka yan guys. So ito guys, oh. Mas marami pa yung sahog kaysa kanin guys. <laughs> Namit guys. High blood naman tayo nito guys. Sarap. Grabe yung boss namin na yun guys. Sobrang galante. Wala akong masabi. Solid. Sarap guys. Sobra. Lechon baka guys. Andok's. Lechon baka. Oh, guys, oh. Marami pa yung kanin guys sa south.
Sarap guys. Grabe. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat kay Ma'am Lilith. Sulit sa'yo, ma'am. Dito lang guys. Bye bye.